Hey guys, happy Sunday po. Good morning. Ayan po guys, marami po tayong banana ngayon. Meron na po siyang hinog-hinog na saging. Ayan, ang ganda-ganda. Uh, pinakuloang ano guys, nilagang banana, pinakuloang banana. Ayan guys, medyo mahinog-hinog na po siya. Kakainin po natin ngayon guys kasi Sunday po ngayon. Maka, kailangan marami po tayong kakainin kasi Sunday, walang trabaho, holiday. So, kararating lang po namin galing simbahan guys. Ayan, nakapag, ano na kami, nakapag laga na kami ng saging. Kakain na, kakainin na po natin mamaya guys. Or ngayon, pwede. Pero mag-isip ako kung ano ang i-ano natin, ginamos ba or ano, bulad. So, pero hinog na siya guys. Hindi na siya kailangang lagyan pa ng mga sausawan kasi hinog na siya. Ayan po oh. So, tingnan natin guys. Ayan. Tingnan natin. Kainin natin to. Grabe, ang init-init pa guys. Ayan, ito oh, hinog. Ito hinog guys. Hinog po na saging. So, sa gustong kumain dyan ng saging, kuha lang po kayo guys. Ayan, ang sarap-sarap po ng saging po natin oh. Wow! Ayan, hinog na po ito guys. Mahinog na po siya. Kasi nung ano na, mag one week. Mag one week na po ito nakuha. Naputol sa saging. Ayan, kain na na po guys. Let's eat banana. Let's eat banana guys. Grabe ang init. Ayan. Kainin nga natin. Kainin natin yung saging guys. Oh, ang ang mm, kalami sa saging. Hinog na siya guys. Ay, ay. Hinog.
Ha?
Hinog na po ang saging natin.
Diba? Sa store ito lang ta. Sa store.
Po kami dito sa kusina. Ang daming saging, oh. Andun si Papa, oh.